Selos na kapatid sinubukan sirain ang aking baby shower sa pamamagitan ng pag-anunsyo ng pekeng resulta ng paternity test. Pagkatapos, ang kanyang asawa ay bigla siyang binigyan ng mga papeles ng diborsyo sa harap ng lahat. Si Minnie at ako ay isang taon lang ang pagitan ng edad. Siya ay 31 at ako ay 30. Habang lumalaki, madalas sabihin ng kapatid kong babae na naiinggit siya sa akin at hindi niya ako gusto, na labis na nakakalungkot dahil siya lang ang aking kapatid at mahal ko siya at hinahangaan ko siya ng lubos. Palagi ko siyang tinitingala at sinusubukang maging malapit sa kanya, ngunit tinutulak niya ako palayo. Kapag siya ay masaya, siya ay isang mahusay na kapatid, isang napakasayang at malikhaing tao. Gayunpaman, sa tuwing kami ay nagtatalo, nagsasabi siya ng mga masasakit na bagay sa akin, at sinusubukang saktan ako pisikal, alinman sa pamamagitan ng pagsuntok, pagtulak, o paghila ng aking buhok. Pinapagalitan siya ng aming mga magulang dahil dito, dahil mas matanda siya sa akin. Sinusubukan kong sabihin sa kanya kung gaano ko siya hinahangaan at nais na maging malapit sa kanya, ngunit lagi siyang may galit sa akin. Si Minnie ay palaging may mas palabas na personalidad, may malakas na hilig sa sining, mahusay sa makeup at fashion. Gustong-gusto niyang mag-eksperimento sa kanyang buhok at magpatattoo. Maaga akong pinasimulan ng aking ina sa paaralan, at sa kalaunan, si Minnie at ako ay napunta sa parehong grado dahil, ayon sa aking mga guro, nagpapakita ako ng mga advanced na kakayahan sa akademya. Sa kabutihang palad, hindi kami nailagay sa parehong klase. Hindi ito nagustuhan ni Minnie at madalas niya akong nakikitang kanyang kompetisyon dahil mas akademiko akong inclined. Hindi naman mataas ang pamantayan dahil ayaw lang talaga ni Minnie gumawa ng mga takdang aralin, kaya't ang mga karaniwang grado ko ay tila napakahusay. Patuloy akong nakakakuha ng halong BS at S, habang si Minnie ay karaniwang nakakakuha ng CS at BS. Ang kanyang mga lakas ay nasa sining, drama, pagluluto, pananahi, at sayaw. Habang lumalaki, ako ay nahulog sa pag-ibig sa violin dahil pinilit akong matutunan ito ng aking ina at nag-eksperimento sa pag-aaral ng Pranses at Koreano. Si Minnie ay bahagi ng drama department sa paaralan at ginugugol ang karamihan ng kanyang gabi sa pag-ensayo para sa mga dula. Ang mga bagay ay nagbago para sa kanya nang siya ay tinanggal sa drama team dahil sa pakikipag-away sa mga kapwa mag-aaral. Naganap ang drama dahil nalaman ni Minnie na niloloko siya ng kanyang nobyo sa isa pang babae mula sa kanilang departamento. Bilang tugon, nagpasya si Minnie na bugbugin ang babae at sunugin ang bag nito. Ang insidente ay humantong sa pagpapaalis kay Minnie sa paaralan, kahit na walang mahalagang nangyari nang makipag-usap ang aking mga magulang sa prinsipal at bayaran ang babae. Hanggang ngayon, hindi ako sigurado sa lahat ng mga detalye, ngunit naalala ko na kailangan niyang ulitin ang 11 grado. Pinangaralan siya ng aming mga magulang ng husto at pinarusahan siya hanggang sa siya ay magnegatibo 18 dahil sa insidenteng ito. Labis na naapektuhan ang kanyang relasyon sa aming mga magulang at matagal silang nadismaya sa kanya.
Ang pinakamatagal kong relasyon sa romantiko ay tumagal lamang ng 6 na buwan at alam mo kung bakit. Lahat ng ito ay dahil sa aking kapatid. Hindi ako eksaktong naghahanap ng the one, ngunit tuwing mayroong akong disenteng relasyon, sinusubukan niyang sirain ito. Minsan, talagang nagustuhan ko ang isang lalaki na nagngangalang Derek. Kami ni Derek ay magkasama sa loob ng 4 na buwan at seryoso na ang aming relasyon. Kami ay malapit nang magkakilala ng mga magulang ng isa't isa nang, bigla na lang, noong gabing iyon, binlock niya ako sa lahat ng platform, telepono, mensahe, at Facebook. Ang tanging paraan upang makipag-usap kami ay harapan, kaya't napilitan akong puntahan siya ng hindi imbitado sa kanyang bahay upang makipag-usap. Nang pumunta ako sa bahay ni Derek ng hindi imbitado, tila nagulat siyang makita ako. Hinarap ko siya tungkol sa pag-block sa akin sa lahat ng platform at tinanong kung ano ang nangyari. Sandaling nag-atubili si Derek bago inamin na nakipag-ugnayan sa kanya ang aking kapatid, na nagpapahayag ng mga alalahanin at nagbabahagi ng mga kwento tungkol sa aking sinasabing nakaraan na naglalarawan sa akin ng negatibo. Pakiramdam ko ay may halong pagkabigo at hindi makapaniwala, pinilit ko si Derek na ibahagi ang mga detalye ng kanilang pag-uusap. Ibinunyag niya na sinabi ng aking kapatid na nakikipag-usap ako sa ibang mga lalaki habang kami ay magkasama at nakita niyang nagpapadala ako ng mga hindi angkop na larawan sa isa sa aking mga kaibigang lalaki. Laking gulat ko nang marinig ko ito. Sinubukan kong ipaliwanag ang aking panig ng kwento na pinabulaanan ang mga paratang na ginawa ng aking kapatid, ngunit tila naguguluhan at walang kasiguruhan si Derek. Tinatanong niya ako kung bakit magsisinungaling ang sarili kong kapatid tungkol sa akin at gagawa ng ganoong kaseryosong bagay. Parang gusto kong umiyak habang ipinaliwanag ko sa kanya kung paano palaging nainggit sa akin ang aking kapatid at sinusubukan niyang sirain ang aking mga relasyon. Wala akong ideya na kaya niyang mag-imbento ng ganoong kasinungalingan tungkol sa akin. Nasira na ang relasyon namin at sa kabila ng aking mga pagsisikap na ayusin ito, ipinahayag ni Derek na may mga duda siya sa pagpapatuloy dahil ayaw niyang makasama ang isang tao na may problemadong kapatid tulad ni Minnie. Naiintindihan ko kung saan siya nanggaling dahil kung may pagpipilian ako, hindi ko rin pipiliin na makaugnayan siya. Masama ang loob at frustrado, hinarap ko ang aking kapatid tungkol sa kanyang mga aksyon. Pagkatapos ng maraming sigawan, sa wakas inamin ni Minnie na insecure siya at nainggit dahil palagi akong nakakadat ng mga gwapong lalaki. Sinabi niya na palaging madali para sa akin na makahanap ng mga lalaki at kinamumuhian niya ako. Iginiit niya na sa tingin niya ay masyado akong magaling para kay Derek, kaya't inimbento niya ang lahat ng mga kasinungalingan na yon upang itaboy siya sa akin. Sobrang galit ako sa kanya at naging malinaw sa akin na ang kanyang mga aksyon ay hinimok ng kanyang sariling hindi malulutas na mga isyu ng inggit. Pinagalitan siya ng aming mga magulang at sinabi sa kanya kung gaano ito kamali, ngunit hindi nag-alala si Minnie dahil, sa huli, nakuha niya ang gusto niya, si Derek at ako ay naghiwalay. Ang insidenteng ito ay nagsilbing isang turning point sa aking buhay, na nag-udyok sa akin na magsimulang mag-isip tungkol sa paglipat palayo sa kanya.
Isang matinding pagkilala na kung gusto ko kailanman magkaroon ng isang malusog at pangmatagalang romantikong koneksyon, hindi ko siya maaaring manatiling malapit sa akin. Pareho naming pinangarap na mag-aral sa ibang bansa. Siya ay may malaking potensyal, ngunit tila takot o kakulangan ng personal na pagsasaliksik ang nag-udyok sa kanya na ituloy ang computer science sa aming bansa, na sumusunod sa payo ng aming ama. Nang masaksihan ko yon, napagtanto kong hindi ko nais na maimpluwensyahan ng aking mga magulang ang aking mga hinaharap na pagpili. Nagsikap akong makakuha ng isang scholarship para mag-aral sa ibang bansa. Gayunpaman, sa kabila ng aking mga pagsisikap, ang mga limitasyong pinansyal ay humadlang sa akin, kaya't nagsakripisyo ako at nagsimula ng unibersidad sa aming bansa na nagmi-major sa gusto ko. Gayunpaman, pagkatapos ng isang taon, ang aking determinasyon na pumunta sa ibang bansa ay nanatili at patuloy akong naghahanap ng mga oportunidad. Sa wakas, nakakuha ako ng isang scholarship at sa wakas ay nakapunta sa ibang bansa upang ipagpatuloy ang aking pag-aaral. Nalulungkot ang aking mga magulang na ako ay lilipat ng napakalayo. Sa aking huling gabi sa bahay, humingi ng tawad si Minnie sa akin para sa lahat ng mga bagay na ginawa niya sa akin mula pa noong kami ay bata. Hindi ko alam kung ano ang nag-udyok sa kanya na gawin ito, marahil ay ang katotohanan na lilipat ako ng napakalayo at maaari niyang makuha ang aming mga magulang para sa kanya lamang. Ayoko nang maghanap ng anumang drama, kaya't pinatawad ko siya. Habang nag-aaral ako sa ibang bansa, nagkaroon ako ng malaking pagbabago. Nabawasan ako ng timbang, nakilala ang mga bagong tao, natuklasan ang aking personal na estilo, at nagkaroon ng bagong kumpiyansa. Ang pagtatapos ay isang malaking milestone, ngunit ang sumunod na taon ay mahirap dahil nahirapan akong makahanap ng trabaho. Sa wakas, nakahanap ako ng magandang trabaho at nanirahan. Samantala, natapos ni Minnie ang kanyang bachelor's degree sa aming bansa. Sinabi niya sa akin kung paano niya gustong mag-aral sa bansang aking tinitirhan para sa kanyang master's, kaya't hinikayat ko siya. Nagsimula siyang mag-apply sa iba't ibang mga unibersidad para sa mga scholarship, ngunit patuloy na tinatanggihan ang kanyang mga aplikasyon. Nagsimula siyang mainis. Isang beses siyang bumisita sa akin at nanatili sa akin ng 10 araw upang maipakita ko sa kanya ang paligid. Nakita niya na nagbago ako, at sa tuwing magpapahayag siya ng mga makahulugang puna tungkol sa aking damit o buhok, hindi ko na siya pinapansin. Napaka-weird para sa akin kung paano niya sinusubukang kontrolin kung ano ang aking isusuot o kung paano ako kailangang kumilos sa publiko kung magkasama kami sa tanghalian. Kung may mga kaibigan ako sa bahay, sasabihin niya kung paano niya sila hindi nagugustuhan at kung paano kailangan kong humanap ng mas mabuting mga tao na kasama. May mga pagkakataon na nag-enjoy ako kasama ang aking mga kaibigan at bigla na lang siyang nagiging weird ng walang malinaw na dahilan. Nang dalhin ko siya sa trabaho at ipinakita sa kanya kung saan ako nagtatrabaho, nagulat siya sa laki ng aking opisina. Masaya akong sinabi sa kanya kung paano ako nabibigyan ng mga bagong oportunidad sa larangang aking pinagtatrabahuhan, ngunit pagkatapos ay tumahimik siya at tila hindi man lang masaya para sa akin.
Sa halip, inilipat niya ang usapan sa kanyang sarili, na nagpapahayag kung paano niya gustong magkaroon ng parehong mga oportunidad at nagsisisi sa ilan sa kanyang mga nakaraang pagpili. Mamaya, habang kami ay naghapunan, sinabi niya kung paano niya gustong palawigin ang kanyang bakasyon at patuloy na manirahan sa akin, ngunit alam kong hindi ko kayang mabuhay sa kanyang paghuhusga. Magalang kong sinabi sa kanya na mas mabuti para sa kanya na humanap ng bagong tirahan kung nais niyang manatili pa ng mas matagal, dahil malinaw na may mga issue siya sa akin at tumatanggi siyang pag-usapan ito. Dito nawala ng kontrol si Minnie. Sinimulan niya akong sigawan, sinasabing pagod na siya at sawang-sawa na siya sa pagkakaroon ko sa kanyang buhay dahil palaging ikinukumpara ako sa kanya at ang kanyang mga tagumpay sa buhay ay hindi sapat. Ipinunto ko sa kanya na hindi ko siya tinrato ng ganito at siya ang palaging nagpaparamdam sa akin na mas mababa. Sinabi ni Minnie na wala akong espesyal at kaya niya ring gawin ang mga nagawa ko kung siya ay nagkaroon ng parehong mga oportunidad. Sinabi ko sa kanya na pareho kaming nagkaroon ng mga oportunidad habang lumalaki, at ako ay nagdesisyong mag-apply sa mga unibersidad dito at nagsikap ng husto upang makakuha ng scholarship habang siya ay hindi nakakakuha ng isa at kung paano niya ako sinisisi para sa kanyang mga pagpili. Ikinagalit niya ito at sinabi niyang isa lang akong spoiled brat at sana hindi ako ipinanganak. Tumama ang mga salitang iyon sa akin ng sobra, kaya tumayo ako mula sa mesa at nagkulong sa aking kwarto. 2 araw pagkatapos, lumipad siya pabalik nang hindi humihingi ng paumanhin sa akin, at sa wakas ay nakahinga ako ng maluwag. Napagtanto ko kung gaano kami nagbago sa mga taon at nagsimula na akong madismaya sa kanyang presensya ng kaunti. Sa kalaunan, nakilala ko ang aking kasintahan na si James, na nagtatrabaho sa parehong industriya tulad ko. Palaging nagtatagpo ang aming mga landas, mayroon kaming mga magkakaibigan at sa isang pagtitipon, nagkakilala kami at nag-inuman ng ilang beses. Napakasayang makipag-usap sa isang taong nakakaunawa sa aking linya ng trabaho at akala ko magiging magkaibigan lang kami. Pero, nagustuhan niya ako at niyaya niya akong lumabas kinabukasan. Nagsimula kaming mag-date at magkasama kami ng 2 taon bago siya nag-propose sa akin. Malapit ako sa kanyang pamilya dahil nakatira sila sa parehong bansa at nakilala niya ang aking mga magulang sa pamamagitan ng mga video call. Pinaplano namin ang aming kasal nang makakuha ako ng alok sa trabaho na magbabayad sa akin ng doble ng aking kinikita sa aking kasalukuyang kumpanya. Ang tanging catch ay ang bagong kumpanya ay nakabase sa aking bansang pinagmulan. Tinalakay ko ito sa aking kasintahan at pareho kaming nagpasya na ito ay isang pagkakataon na magbabago sa aming buhay, kaya tinanggap ko ang trabaho. Ganito ako nakabalik sa aking bansang pinagmulan at sa wakas ay nakilala ng aking pamilya ang aking kasintahan. Gustong-gusto ng aking mga magulang si James at ang aking ama ay gumugugol ng kanyang linggo na naglalaro ng golf kasama siya. Ang aking bagong trabaho ay maayos at kalaunan ay nakahanap din ng bagong trabaho si James. Sa panahong ito, iniiwasan ako ni Minnie na parang salot.
Tumanggi siyang makipagkita sa akin o kay James kahit na pinipilit ng aking mga magulang. Gumagawa siya ng mga random na dahilan upang hindi makipagkita sa amin. Hindi kami nag-usap ni Minnie ng mahabang panahon, kaya naiintindihan ko ang kanyang pag-aalinlangan at sa totoo lang, hindi ko alintana. Natakot akong baka subukan niyang sirain ang relasyon ko kay James gaya ng ginawa niya sa lahat ng aking mga nakaraang relasyon. Nagdesisyon kami ni James na magpakasal ilang buwan matapos kaming magsettle sa aking bansang pinagmulan. Nagbook kami ng mga tiket ng eroplano para sa kanyang mga magulang at lolo't lola para makasama sila sa amin. Gusto namin ng isang maliit at intimate na kasal kasama lamang ang pamilya at malalapit na kaibigan at isang maikling honeymoon dahil pareho kaming abala sa trabaho. Pinili naming magpakasal sa malaking bakuran ng bahay ng aking mga magulang at sobrang saya nila tungkol dito. Ang aming mga lolo't lola, magulang, kapatid, at kaibigan ay nagbigay ng mga talumpati at pinuno kami ng pagmamahal at mga pagpapala. Ang nag-iisang taong nawawala ay si Minnie. Ayon sa kanya, nagkaroon siya ng lagnat kaya hindi siya nakadalo. Ang pagkain ay kamangha-mangha at lahat ay sumayaw hanggang hating gabi. Lahat kami ay nag-enjoy. Isang linggo matapos naming bumalik mula sa aming honeymoon, nasa bahay ako ng aking ina na ipinapakita sa kanya ang ilang mga larawan mula sa kasal nang dumating si Minnie. Habang kinakausap ko ang aking ina tungkol sa kung gaano kasaya ang mga lolo't lola sa aking kasal, sumingit si Minnie at tinanong kung may mga problemang pinansyal kami ni James. Tumawa ako at sinabi sa kanya kung paano mas mataas na ngayon ang sweldo ko kaysa dati at kung paano maayos din ang kalagayan ni James. Pagkatapos ay kinutya niya ako sa pagsasabing baka hindi iyon ang kaso dahil nagpasya akong magpakasal sa bakuran ng aming mga magulang. Dumepensa ang aking ina at sinabi kay Minnie na walang mali sa pagpapakasal sa kanyang bakuran at gusto kong magkaroon ng mas maliit na kasal kaya't may katuturan ito para sa akin. Sumang-ayon ako at sinabi kay Minnie na pinahahalagahan ko ang kanyang pag-aalala, ngunit hindi namin gusto ni James ang mga labis na bagay sa kabila ng aming mataas na kita dahil naniniwala kami sa paggamit ng aming pera ng matalino. Nagalit si Minnie nang marinig ito at sinabi sa akin na nagpapakita lang ako, gaya ng dati, at marahil nagsisinungaling ako tungkol sa aking sweldo dito. Umiling ako at sinabi sa kanya na hindi ko kailangang magpakitang gilas sa harap niya, at sinabi sa kanya na hindi na kami mga bata, kailangan niyang mag-mature at huwag mag-imbento ng mga hinala o kasinungalingan tungkol sa akin. Inulit ko na kaya ako natutuwa na hindi siya pumunta sa aking kasal. Nagalit siya at umalis na umiiyak. Sinubukang pakalmahin ng aking ina ang sitwasyon, ngunit hindi nakinig si Minnie. Pagkatapos ay sinabi niya sa aming mga lolo't lola at ilang mga pinsan kung paano ako natuwa na hindi siya pumunta sa aking kasal at iba pang mga bagay mula sa aming pagtatalo. Nagpadala ako sa kanya ng text upang humingi ng paumanhin, ngunit hindi siya nag-abala na mag-reply. Sa paglipas ng mga taon, sinubukan kong umiwas sa kanyang landas hanggat maaari. Kahit na nagkaroon din kami ng ilang magagandang sandali. Nakilala siya ni James at agad na hindi niya nagustuhan. Ito ay dahil palaging kinukutya ni Minnie si James.
Halimbawa, gusto naming manood ng mga pelikula ng Disney na itinuturing na boring ni Minnie, at sinasabi niyang baka hindi sapat na lalaki si James. Sobra akong na-offend nang sinabi niya ito, at pagkatapos ay humingi siya ng paumanhin sa akin at kay James. Aparente, ilang beses nang sinabi ni Minnie sa aking ina, na kamakailan ko lang nalaman, na sa tingin niya sinusubukan ni James na kontrolin ang aking buhay. Nang hinarap siya ng aking ina tungkol dito, sinabi niya sa aking ina na sa tuwing makikilala niya si James, ay may masamang pakiramdam siya tungkol dito. Isang araw, nang dumalaw sina Mama at Minnie sa aking bahay para mananghalian, ikinukwento ni Minnie kung paano siya nagkakaroon ng mga issue sa kanyang kasintahan na si Larry. Ayon kay Minnie, si Larry ay lumipat sa kanya, ngunit nawala ng trabaho pagkatapos ng 2 buwan. Simula noon, hindi siya nagtatrabaho o nagbabayad ng anumang mga bayarin sa bahay. Sinabi ko kay Minnie nang may katatagan na kailangan niyang palayasin si Larry sa bahay dahil malinaw na wala siyang naiaambag sa kanilang sambahayan. Pagkatapos, biglang sinabi ni Minnie kung paano ako kumikita ng mas malaki kaysa kay James, kaya nangangahulugan ba nito na kailangan ko rin siyang palayasin? Ipinunto ko na kahit totoo na kumikita ako ng mas malaki kaysa sa aking asawa, kumikita din siya ng sapat at pareho kaming nagdadala ng pera sa aming sambahayan. Hindi siya nakaupo sa bahay buong araw na kumakain ng mga chichirya at naglalaro ng mga laro. Sumang-ayon ang aking ina at sinabi kay Minnie kung paano isinakripisyo ni James ang kanyang sariling karera upang maaari kong tanggapin ang mataas na sweldo sa trabaho dito. Nainsulto si Minnie dito at nagsimulang sabihin kung paano ang mga lalaki ay dapat na palaging mas mataas ang kita at kung paano ito kakaiba na si James ay okay sa arrangement na ito. Sinabi ko sa kanya na hindi lahat ng lalaki ay may mahinang, marupok na ego tulad ng lahat ng mga lalaking nakarelasyon niya, at mahal ako ni James dahil sa kung sino ako. Siyempre, hindi siya nakinig at nagpakasal kay Larry kahit na wala itong trabaho. Si Larry ay may temper din, na nakita naming lahat sa kanilang kasal nang masyado siyang nalasing at nagsimulang makipag-away sa isang waiter. Si Minnie at ang ilang mga kapatid ni Larry ay kailangang pumigil sa kanya. Napaka-embarrassing at natakot ako para kay Minnie, ngunit alam kong hindi siya makikinig sa akin, kaya't nanatili akong tahimik. Sa paglipas ng panahon, napansin kong lalong tumindi ang mga away ni Minnie at Larry dahil tuwing nag-aaway sila, pinalalayas siya ni Larry sa kanilang bahay, kaya't kailangan niyang pumunta sa bahay ng aming mga magulang para matulog. Nag-aalala rin ang aking mga magulang para sa kanya, ngunit tumatanggi si Minnie na makipag-usap sa kanila. Isang araw, nalaman namin mula sa ina ni Larry na nagkaroon daw ng relasyon si Minnie sa isa sa kanyang mga katrabaho. Nagkaroon sila ng malaking away at sa huli ay nagpasya na ayusin ang kanilang kasal. Pati na rin, nagsimula silang magpunta sa couple counseling. Ngayong taon, nalaman kong buntis ako. Ako at si James ay sobrang saya. Binati kami ng aking mga magulang at sinabi kung gaano sila ka-proud na magiging lolo't lola.
Siniguro nila sa akin na nandyan sila para sa akin sa bawat hakbang. Nang malaman ni Minnie na buntis ako, tinanong niya kami ni James tungkol sa mga pangalan na gusto namin at kung gusto namin ng kanyang tulong. Naisip na namin ni James ang ilang mga pangalan, ngunit ayokong sabihin sa kanya dahil alam kong mapanghusga siya. Sinabi ko ng mariin na hindi namin ibabahagi ang anumang pangalan hanggang sa ipanganak ang sanggol at opisyal na ang pangalan. Mariing iminungkahi ni Minnie na magiging isang kahilahilakbot na ideya ito, sinasabing dapat naming pag-usapan ang mga pangalan kasama ang iba pang mga miyembro ng pamilya upang mabigyan namin ng pinakamahusay na pangalan ang aming sanggol. Sinabi ko sa kanya na ayaw naming makialam ang mga tao sa pagpili ng pangalan dahil ito ang aming sanggol at pangalanan namin siya ayon sa gusto namin. Pagkatapos, nang dumating ang araw ng baby shower, hiniling ko sa aking ina na ayusin ang lahat. Nagtitiwala ako sa paghusga ng aking ina at bukod dito, ayoko ng pagpaplano. Hiniling ko rin sa aking ina na ipaalam sa lahat na huwag akong bigyan ng anumang mga regalo dahil hindi pa namin alam ang kasarian ng sanggol. Gusto ko lang magkaroon ng magandang oras kasama ang aking mga kaibigan dahil matagal na mula nang huling magkita kami at matuto ng mga tip tungkol sa pagiging ina. Sa araw ng baby shower, labis akong nasorpresa na makita na inimbitahan lamang ng aking ina ang aking mga malalapit na kaibigan na eksaktong gusto ko at may mga inuming walang alkohol para sa lahat. Nag-enjoy akong makipagkwentuhan sa aking mga kaibigan nang dumating si Minnie na nakasuot ng shirt na may nakasulat na Futura Madrina. Napabukas ang aking mga mata sa gulat dahil wala akong balak na gawin siyang madrina ng aking sanggol. Medyo awkward dahil patuloy na sinasabi ni Minnie sa lahat kung paano niya palaging gustong maging madrina. Nakaka-frustrate dahil hindi man lang niya ito napag-usapan sa akin. Habang lumilipas ang araw, inimbitahan ng aking ina ang aking asawa, ama, at si Larry upang sumali sa amin sa hapon dahil malalaman na namin ang kasarian ng sanggol. Habang hinihiwa namin ni James ang cake, nagulat kami na malaman na magkakaroon kami ng isang batang lalaki. Tumulo ang luha sa aking mga mata habang ang aking mga kaibigan ay yumakap sa akin. Gayunpaman, bigla na lang tumayo si Minnie at in-announce na may mahalaga siyang sasabihin. Tumigil ang lahat ng pag-uusap at tiningnan siya ng lahat ng may pagkagulat. Napakaseryoso niya habang inilabas niya ang isang dokumento at ipinakita ito sa harap ng lahat. Pagkatapos ay in-announce niya na ilang araw ang nakakaraan, ako ay nagpa-test ng paternity at nalaman na hindi si James ang ama ng aking sanggol. Dramatically niyang sinabi na ang resulta ng test ay nagpakita ng ibang ama para sa sanggol. Tumahimik ang silid at kitang-kita ang pagkabahala sa mukha ni James habang nakatingin siya sa akin, habang ako ay nakatayo roon sa pagkabigla. Tinanong ako ni James kung ano ang nangyayari at kung totoo ang sinasabi ni Minnie. Umiling ako at tiningnan si Minnie upang magpaliwanag. Walang alinlangan, tinanong siya ng aking ina kung ano ang ginagawa niya at bakit siya gumagawa ng mga kasinungalingang ito. Kinuha ng aking ina ang dokumento mula sa kamay ni Minnie at itinuro kung paano hindi man lang ako ang pangalan ng ina sa dokumento. Dito nagsimulang tumawa si Minnie. Nakatingin sa akin ang aking mga kaibigan na may pagkagulat.
Sa isang smug na ekspresyon, ipinahayag niya na nag-download siya ng peking paternity test mula sa internet at naisip ang planong ito upang patunayan ang isang punto. Sinabi niyang gusto niyang ilantad si James kung sino siya at kung paano siya tiyak na nananakit sa akin. Ang buong silid ay nasa shock at hindi makapaniwala. Tinanong ko si Minnie kung tama ba ang kanyang pag-iisip dahil hindi man lang ako sinigawan ni James, lalo na't sinaktan. Sinimulan niyang sabihin kung paano walang paraan na ang isang lalaki ay magiging masaya na pinapayagan ang kanyang partner na kumita ng mas malaki kaysa sa kanya at kung paano matagal na siyang naghihinala na sobrang controlling ni James. Nagpatuloy siya sa pagbibigay ng random na mga halimbawa at pagkatapos ay nagtapos sa pagsasabi kung paano nagalit si James nang unang in-announce niya ang paternity test. Sumigaw ako sa kanya na ang dahilan kung bakit nagalit si James ay dahil ipinahiya niya ako sa publiko sa pagsasabing hindi sa kanya ang aking anak. Sinabi ko sa kanya na hindi kailanman ako sinaktan ng aking asawa o pinalayas sa aming bahay at parang siya ang may problema. Nakita kong namula ang mukha ni Minnie sa kahihiyan. Patuloy kong sinabi sa kanya na nagsawa na ako sa kanyang pagkainggit sa akin buong buhay ko at nakakasuklam na ginawa niyang isang fiasco ang aking baby shower. Sinabi ko sa lahat na palaging ginagawa ito ni Minnie at ikinuwento kung paano siya nagsisinungaling tungkol sa akin sa aking mga dating kasintahan. Nakatayo roon si Minnie, nahihiya. Sinabi ng aking ina na sa pagkakataong ito ay lumampas na siya sa kanyang limitasyon. Biglang tumayo ang kanyang asawa na si Larry, na tahimik na nakaupo hanggang sa mga sandaling yon, at lumapit kay Minnie. Sa gulat ng lahat, iniabot niya ang ilang mga papel sa kanya. Nagbago ang atmosfera mula sa pagkabalisa sa ganap na kaguluhan nang simulan ni Minnie na tanungin siya kung ano yon. Sinabi ni Larry na malinaw na hindi gumagana ang kanilang marriage counseling at napagtanto niyang toxic sila sa isa't isa. Sinabi niya kay Minnie na matagal na niyang iniisip ang diborsyo at nais niyang ibigay ang mga dokumentong ito ngayong gabi, ngunit dahil gusto ni Minnie na gumawa ng eksena, hindi niya kayang umuwi pa kasama siya. Sinabi niya na tapos na siya sa kanya at sa kanyang drama at lumabas na siya sa baby shower. Tahimik ang silid habang ang mga bisita ay nagpalitan ng mga awkward na tingin, hindi alam kung paano tumugon sa biglang pagbabago ng mga pangyayari. Nakatayo roon si Minnie, nagulat at walang imik, hawak ang mga papel ng diborsyo sa kanyang mga kamay. Ang pagtatangkang sirain ni Minnie ang baby shower gamit ang kanyang mga antics ay bumalik sa kanya ng hindi inaasahan. Sa halip na siya ang magtagumpay, natagpuan niyang bumagsak ang kanyang sariling kasal. Ang dating masayang okasyon ay nagbago sa isang mabigat na tensyon, at ang masayang selebrasyon ay naging isang malungkot na pangyayari. Nang sumiksik ang katotohanan ng sitwasyon, nagpasya akong tapusin na ang lahat ng ito. Hiniling ko kay James na samahan ako palabas ng event at agad siyang pumayag.
Hinagkan ko ang aking ina bilang pamamaalam at siniguro niyang tatawagan niya ako mamaya upang kamustahin. Sinubukan ni Minnie na lumapit sa akin at humingi ng paumanhin, ngunit hindi ko na siya pinansin. Mula noon, ang aking ulo ay naguguluhan. Tulad ng maaari mong isipin, lahat ay lubos na nagulat sa mga nangyari. Tumanggap ako ng mga tawag mula sa mga tao na kinakamusta ko. Ilan sa kanila ay nagsabi na bumuhos ng iyak si Minnie matapos akong umalis sa venue at pinalaya siya ng aking mga magulang nang hindi siya pinakikinggan. Naawa ako sa kanya dahil nawala na niya ako, ang aming mga magulang, at pati na rin ang kanyang asawa. Medyo masama ang loob ko dahil sinigawan ko siya, kahit na sa sandaling iyon ay naramdaman kong makatarungan iyon. Ako ba ay isang masamang tao dahil inilantad ko ang kanyang pagkainggit sa harap ng lahat pagkatapos niyang subukan ang pekeng paternity test? Update 1. Una, nais kong pasalamatan ang bawat isa sa inyo na naglaan ng oras upang basahin at tumugon sa aking kwento. Ang pag-agos ng empatiya, payo, at mga karanasang ibinahagi sa nakaraang linggo ay labis na nakakataba ng puso. Ako ay tunay na naantig sa pakiramdam ng komunidad na ibinigay ng Reddit sa akin sa ganitong mahirap na panahon. Hindi pa ako nag-post sa Reddit noon, ngunit dahil sa nangyari sa aking kapatid, naisip kong kailangan ko ng pananaw mula sa labas. Totoo, ang ginawa ng aking kapatid ay lubhang kakaiba at masama, kaya sumasang-ayon ako sa ilang mga komento niyo na maaaring kailangan niya ng tulong propesyonal. Kailangan ko rin makipag-usap sa aking mga magulang at putulin na ang kaugnayan sa kanya. Hindi ko maaaring hayaang magpatuloy siya sa ganitong pag-uugali sa paligid ng aking anak. Update 2. Kamusta sa lahat? Isang buwan na ang nakalipas mula sa aking huling update. Nakipag-usap ako sa aking mga magulang tungkol sa aking kapatid at sumasang-ayon sila na ito ang tamang desisyon para sa aming lahat na putulin na ang kaugnayan sa kanya. Hindi nagpapakita ng pagsisisi si Minnie, at ngayon ay sinasabi sa mga tao na nagdulot ako ng malaking kaguluhan sa kanyang biro at binanggit ang kanyang nakaraan sa harap ng kanyang asawa na nag-udyok dito na idiborsyo siya. Nakipag-usap si Larry sa aking mga magulang at humingi ng tawad sa amin dahil sa kung paano niya tinrato si Minnie noong nakaraan. Sinabi niya sa amin na ang dahilan kung bakit niya pinalalaya si Minnie sa kanilang bahay ay hindi dahil inaabuso niya ito, kundi dahil sa tuwing nag-aaway sila, sinasaktan siya ni Minnie at sinusuntok sa mukha na nagpaparamdam sa kanya na hindi ligtas sa paligid nito. Nakakagulat ito para sa amin dahil palagi kong iniisip na si Larry ang may sala, ngunit ipinakita niya sa amin ang mga larawan ng kanyang nabali na ilong at black eye. Napakaswerte ni Minnie na mahal siya ni Larry ng sapat upang hindi pumunta sa pulisya, kundi ay nakulong na siya ngayon. Maliwanag na mayroon silang isang toxic na relasyon at natutuwa ako na sila ay maghihiwalay na. Kinausap ng aking mga magulang si Minnie at sinabi sa kanya ng mahigpit na hindi na siya tinatanggap sa kanilang bahay o sa akin. Nagsimula siyang umiyak, ngunit sobrang galit ng aking ina pagkatapos ng ginawa niya sa aking baby shower, kaya't sinabihan siya na sa susunod na lumapit siya sa akin o sa aking anak, makakakuha sila ng restraining order laban sa kanya. Sinabihan siya ng mahigpit na kailangan niyang kumonsulta sa isang psychiatrist dahil malinaw na may hindi tama sa kanyang pag-iisip.
Tinatanggihan ni Minnie ang paghingi ng tulong at sinasabi sa aking mga magulang na hindi patas ang kanilang pagtrato sa kanya. Block na siya sa lahat ng paraan ng komunikasyon, pati na rin si James. Nag-install kami ng mga security camera sa aming bahay, kaya't sa susunod na lumapit siya sa aking lugar, tatawag ako ng pulis. Update 3. 8 buwan na ang nakalipas mula sa aking huling update. Masaya akong sabihin na kamakailan ay nanganak na ako sa aking sanggol. Mahirap ang pagbubuntis, ngunit sobrang saya ako na nandito na ang aming anak. Pinangalanan namin siyang Alex. Hindi ako makapaniwala na sa wakas ay isang ina na ako. Napupuno na ng tawa at iyak ng aming maliit na ang aming tahanan. Nag-a-adjust kami ni James sa bagong papel namin bilang mga magulang at sa kabila ng mga hamon, ninanamnam namin ang bawat sandali kasama ang aming anak. Ang aking mga magulang ay nandyan para sa amin araw-araw habang ako ay nasasanay na maging isang ina. Ang mga magulang ni James ay lilipad papunta sa amin upang makita kami sa susunod na buwan. Hindi kami ginulo ni Minnie kahit isang beses. Ang huling narinig ko, naghiwalay na sila ni Larry at nagpasya siyang iligpit ang kanyang mga gamit at lumipat sa ibang lungsod, marahil upang magsimula muli. Nalulungkot ako na hindi maaaring maging bahagi ng aking pagdiriwang ang aking kapatid, ngunit bilang isang ina, kailangan kong protektahan ang aking anak.